Again to my channel. Andito tayo ngayon sa Neyagawa-shi. I-explore natin ang beauty ng Neyagawa-shi in winter season. So puntahan natin ngayon guys ang mga dilaw na dahon at mapupulang dahon doon sa kabila. Lilibutin natin yung Neyagawa-shi Park. Yan, tingnan nyo guys. At huwag po kayong makalimot na mag-subscribe sa aking channel. Cherry blossom to ba? Ito yung cherry blossom. Oh, ito yung cherry blossom pero hindi pa na siya namumulaklak. Nag-change nice leaves pala. Oh, sakura. Yan. Neyagawa-shi. Dito sa Neyagawa-shi. Oh, toilet. This is pre, anong lugar to? Anong lugar? Neyagawa-shi. Neyagawa-shi. Okay pre, punta ka na doon. Neyagawa-shi, ayun. Namumulaklak na. Pre! Parang, ano nga yung plano nimo? Guys, tingnan natin kung ano yung mga nandito guys. Oh, may mga wild duck dyan guys. Dito tayo dadaan. Ayun yung mga wild duck. Yan, nagpapaligo sila. Oh, pre, may pagong! Nagpapainit siya kasi malamig na kasi dito, winter na. So, nandito siya sa ibabaw ng bato, nagpapainit siya dito. Oh, ito na guys, nakakita tayo ng pagong guys. Sa sobrang linis ng tubig nila guys, napakaraming pagong dito guys. Ayun guys, oh. Dito nakatira yung pagong guys. So ibabalik na natin ito sa kaniyang paliguan guys, kasi bawal tong kunin dito sa Japan. Hindi to pwedeng dalhin. Kung saan to nakapwesto, ibalik lang natin. Ibabalik natin sa tubig guys. Pakawalan natin to. Yung tubig dito lang. Ito, pakawalan na natin to kasi kailangan niya ng maligo. Yan. Napakalamig ng tubig oh. Bye-bye pagong. Doon sa may ano, doon sa may banda doon kasi may marami pang mga animals doon na pwede nating pagpipicturan. Guys, punta tayo doon. May nakita tayong isda na malaki guys. Tingnan natin. Lagyo na. Ayun oh.
Napakalaki ng isda dito, pero hindi yan pinakuha ng mga nangingisda kasi pinipreserve yan. Andun na sa gitna. Yan yung mga... Dito tayo sa unahan, may malaking peacock doon.
Ibon.
Ah, peacock ba yon? Ano yun? Yan guys, oh, tingnan mo yung mga wild ducks, oh.
Kawaii da na.
Pinagpipicturan lang ng mga turista. Napakarami ng mga Japanese. Yan yung mga to. Hindi yan ginagalaw kasi bawal talaga galawin ang mga wild animals dito. Ayun pa, yun yung may... Alam niyo ba kung paano magbasa nito guys? So guys, ito yung kanilang rules guys sa pond kung pupunta kayo dito, yung mga turista. Ito yung rules nila. So, babasahin ko lang kaya. Isa wo atay nai de kudasai. Oh, kung anong ibig sabihin niyan, paki-comment na lang. Ikimono ni toteshisen yo ta kana kankyo tamotsu tami yacho ya yasakana ni isa wo atai nai de kudasai. Gorigai to go kyoryoku wo onigai shimasu. So yan yun guys, yung nakaintindi dyan, kayo lang bahala. Ala, punta tayo doon guys, oh. May malaking ibon doon. Kilala niyo yan, pre? Hindi ko yan kilala. Ano yan? Pre, kilala mo yan, pre? Hmm? Flamingo. Flamingo. Nandun na flamingo. Flamingo.
Ito. Iko, iko. Ikimasu. Eating fish. Look at the duck. Oh. Kumain siya ng isda. Iko, iko. Pai, diri pai, picture the pai.
Picture ta diri oh. Gwapo oh. Yan. Picture, picture.